Hello guys, magandang araw. It's me again, Kamote Ka TV. Ayan, thank you so much sa mga nag-subscribe sa YouTube channel ko at sa mga magsusubscribe pa lang, thank you in advance. Ayan, shoutout sa lahat, sa mga nandito sa Macau, mga papunta pa lang dito sa Macau, ingat po and good luck sa immigration dyan sa Pilipinas. And ingat po sa biyahe. And tumataba na tayo guys. Kasi napakain ng marami ngayong umaga. Ayan, ganun talaga. Huwag tayo mawalan ng pag-asa guys. Minsan nawawalan tayo ng pag-asa pero kaya yan. Hanggat may visa, may pag-asa. Yan lagi mong isipin. Tsaka huwag kang tatamarin kung nag-apply ka man. Araw-araw ka mag-isip kung ano bang pwede gawin, ano ba yung mali doon sa ginagawa mo, but hanggang ngayon wala pa rin tawag. Alam nyo guys, huwag kayo mag-focus dun sa mga may bayad 10-10. Kasi magastos talaga yan. Ako, di ako nagpapasa dun sa 10-10. Magpasa kayo online din. Di ba pag katapos mag-apply, tambay kayo sa park o kahit saan man, magpasa kayo sa online. Yung CV nyo, ipasa nyo sa online. At least kahit papaano, kahit nakatambay ka sa isang lugar, sa bahay, linggo, Sabado, kasi Sabado, linggo, wala na mga agency. Minsan, pag Sabado, half day lang yun sa mga agency. Magpasa ka sa online. Diba? Mas gusto nga, mas maganda nga sa online na lang magpasa eh. Nasa bahay ka lang. Kasi mostly sa mga agency, hanggang pasa ka lang din. Wala namang nangyari, walang tawag. Kaya mas maganda siguro online. Tapos pasa-pasa ka din. Alternate sa mga agency. Tsaka advice ko lang, tingnan nyo mga resume guys. Mga resume nyo. Kasi minsan kasi may mali eh. May mga ano tayo doon hindi nilagay ng mga experience. Sa experience ngayon kasi guys, ngayon <clears throat> sa Macau, to be honest. Dati kasi sa Macau, okay lang walang experience. Tatanggapin ka nila, walang experience. Pero ngayon guys, naghahanap na sila ng experience. Kaya sa resume nyo, advice ko lang, lagyan nyo talaga ng experience. Lagyan nyo. Wag lang yung experience nyo lang sa Pinas ha.
Maglagay kayo yung mga experience like dishwasher, cleaner, room attendant. Kung yung experience sa Pinas, ano lang, yung lagi kong sinasabi, huwag kayong masyadong honest sa resume nyo. Kasi wala mangyayari niyan kahit 5 beses kayo mag-up, pabalik-balik dito sa Macau. Example, yung experience nyo sa Pilipinas, security. Tapos security lang nilagay nyo doon. Wala mangyayari niyan. Kahit 5 beses ka dito bumalik sa Macau, walang mangyayari. Kasi yung nilagay mo experience lang is security. Yung totoo naman talaga, experience mo security lang, pero huwag kang masyadong honest sa resume mo. Lagyan mo ng ano, lagyan mo ng experience kahit di mo alam. Kasi dito, no, experience na talaga hinahanap sa Macau. Lagyan mo ng room attendant, cleaner, dishwasher, ano pa ba, delivery o security, ano pa ba, kitchen helper, baker. Lagyan mo doon. Lagyan mo kahit di mo alam. Basta yung sinasabi ko lagi, kuha kayo ng idea sa YouTube. Kung anong mga ginagawa ng cleaner, anong ginagawa ng room attendant. Di ba wala kang alam, kaya magkuha ka ng idea. Kasi kung maglalagay ka lang doon tapos wala kang idea, mahuhuli ka at wala ka man lang, pag tinanong ka, wala ka man lang may sagot. Di ba? Ibig sabihin, sinungaling ka. Talaga naman sinagsisinungaling ka. Pero kung kukuha ka ng idea sa YouTube o sa mga cleaner na nagtatrabaho dito sa Macau, kung anong ginagawa, pag sinabing anong ginagamit ng cleaner sa paglilinis, o tapos hindi ka kumuha ng idea, naglagay ka lang doon ng experience, wala kang may sagot. Bagsak ka na doon sa employer mo. De halata ka nagsisinungaling. Eh kung kukuha ka ng idea sa YouTube o kaya sa mga nagtatrabaho dito sa Macau ng mga cleaner, kukuha ka ng idea kung anong mga gagawin, may sasagot ka. Pag sinabi sa'yo anong ginagawa, anong gamit, anong ginagamit paglinis ng cleaner. O, at least, nung kumuha ka ng idea, may naisagot ka. Sasabihin mo agad sa cleaner, o, may sasagot ka agad sa employer, sasabihin mo mop, o, using mop and, ano pa ba? Mop, basta yon. Ginagamit ng cleaner, mop, polisher, o ano, mga ginagamit paglinis. Oh. At least may naisagot ka. Ibig sabihin, sasabihin ng employer, may experience ka. Kasi alam mo eh. Oh. Diba? Tsaka hindi naman naghahanap dito ng COA, Certificate of Employment sa Macau, hindi. Hindi ka hanapan ng ano, dito, hindi. Wala, hindi sila ganun. Sa Pilipinas lang may ganun. Dito wala.
Kaya huwag kayong masyadong ano sa resume nyo. Hanggat maaari, punuin nyo ng experience yan para may option kayo. Kasi kung yung experience nyo lang sa Pilipinas, example call center, ilagay nyo doon. Wala namang call center dito eh. O, walang tatanggap sa iyo. Sabi natin <clears throat> yung experience mo sa Pinas, front desk. O, mahirapan ka maghanap dito ng trabaho kung yun lang nilagay mo. Dapat yung nilagay mo doon marami. Para kung sakali, pasa mo sa agency, tapos marami yung experience doon. Tapos sasabihin ng agency, oh, may quota tayo ngayon ng dishwasher. Oh, mapipili ka kagad kasi may experience ka ng dishwasher. Di ba? Yun yung advantage sa maraming experience. Pero kung nilagay mo lang doon security, wala na. Tatapon na yung resume mo doon sa agency. Eh, wala naman tong kwenta eh. Wala naman tayong quota ng security. Tapon na yung resume mo. Eh, kung nilagyan mo ng marami yon, o pag nag-hiring ng ano, may quota ng cleaner, may quota ng dishwasher, may quota ng room attendant, o ang dami mong ano doon. Matik. Ito, maraming experience. Kunan natin, oh. Eh, pagdating sa trabaho dito, hindi ka naman agad, ano eh, hindi ka naman nagsusulo dito trabaho eh. May mga kasama ka naman yan. Pwede ka naman magpaturo, oh. Turuan mo ko dyan. Huwag ka lang masyadong masungit sa ano, sa magtuturo sa'yo. Dapat ano ka lang, sunod-sunod ka lang kung anong iutos niya. Hindi yung pag inutusan ka ng ano, luma na empleyado, masasama yung loob mo. Normal yun, utusan ka kasi nga bago ka pa lang, di mo alam. Tsaka dapat pag tinuturuan ka, bago ka lang, dapat susunod ka. Hindi naman agad-agad na pagdating mo doon, marunong ka kaagad eh. Yung mayroong taong ganun na bago pa lang, tapos pag tinuruan mo, masama yung loob. Mayroong ganun eh. Hindi naman lahat. Mayroon talaga, mayroon. Na pag tinuruan mo sa trabaho, bago pa lang, ang sama na ng tingin sa'yo eh. Ang sama na ng loob sa'yo. Normal yung turuan mo kasi di, bago pa nga lang siya dun eh. <clears throat> Di ba? Hindi naman agad-agad na alam mo agad doon gagawin eh. Tapos sasama pa yung loob, panay, panay utos daw, panay turo. Normal yun kasi iba naman kasi yung experience mo doon sa dito, kung may experience ka na nung cleaner na yon, iba naman kasi, iba-iba naman kasi, hindi pare-parehas. Kaya maging humble ka na lang kung tinuturuan ka kasi para sa iyo yun. Hindi yun panglalamang. Tinuturuan ka ng ano, para hindi ka mabulilyaso din, para yung trabaho mo maging maayos, hindi bara-bara.
Yun lang guys, kung may mali man na nararamdaman yung mali na ang tagal ko na nag-apply, di pa rin ako ma-select. Check nyo yung mga resume nyo. Sa resume nyo may ano yun, may mali. Tingnan nyo. Tingnan nyo maigi. Yun lang guys. Share ko lang yun ha. Thank you so much guys and good luck sa lahat. Ingat po tayo lagi. God bless po sa lahat. Amen.